May mga nagtatanong po sa atin, paano nga raw ba gumawa ng t-shirt printing business? Ngayon sa video na to, ituturo ko po sa inyo yung tingin ko na pinakamaliit na puhunan na pwede nyong pag-umpisahan at yung natutunan naming diskarte sa pagpiprint, yung tinatawag nating sublimation printing business. Ano nga ba yung mga kailangan gamit at magkano nga ba yung mga bibilin nating gamit? Mabibili lang
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
nating gamit. Kabibili lang po natin ng printer. So papakita ko po sa inyo sa screen yung resibo nito, Epson L121. At may mga freebies po siyang ink, pero wag nyo po itong gagamitin. Hindi po ito uubra. Ang disadvantage lang pag gagamitin mo siya sa mga sublimation printing is mawawala talaga yung warranty nitong ating Epson printer. Bumili po kami nitong Hansol Ink brand. Bukod sa ink, syempre kailangan mo ng sublimation paper. Lalagay ko rin sa screen yung resibo po ng ink and also yung ating subli paper. And syempre kailangan mo ng laptop or computer, hindi kailangan na mataas ang specs basta gumagana, okay yan. Ito lang yung mga walang resibo kasi ito yung mga dati na naming gamit. Tulad nitong heat press, ito po ay nabili namin taong 2018 pa ho. Nabili namin to way back that time is 10,000 pesos. At saka itong Teflon, ito pong Teflon ng tawag dito eh. So kailangan ito para hindi masunog yung damit na gagamitin mo. Payo ko sa inyo, pag bibili kayo ng heat press, wag na yung ganito. Lumang modelo kasi itong sa amin, ito yung spring type na tinatawag. Ang bilhin nyo na is yung mas safer na heat press, yung hydraulic. Hydraulic kasi ito ay spring type, so medyo delikado pa ito, lalo na kung may bata sa inyong lugar. So ang gagamitin nating ink ay sublimation ink. Ito yung sabi nila magandang klaseng brand. Huwag nyo gagamitin yung ano ha, yung dye ink na tinatawag, no. So hindi pwede to. So base sa experience namin, hindi nyo pwedeng gamitin yung lumang printer na nasalinan nyo na ng ganito. Dapat bago siya na wala pang laman, saka nyo siya sasalinan nung sublimation ink. So may nabibili niyan sublimation ink. So ayun, sasalinan na lang natin black, yellow, magenta, tsaka yung cyan. So paalala ko lang sa mga nagtatanong, yung printer ba nila sa bahay na gamit na, pwede bang isabli? Base po sa experience ko sa mga tinanong natin na technician, hindi po. Kasi po kailangan yung ink tank po ninyo ay hindi pa nasalinan ng kahit anong ink na kagaya nung original ink niya ng Epson. So kailangan matic siya, bago pa lang, walang naisalin na ink, bibili ka ng sublimation ink, any kind dun sa area ninyo. Tapos yun yung isasalin nyo sa kanya. Since ito nga yung pinakamurang printer na pwede natin gamitin sa sublimation, kompleto naman na yan, may installer na rin, kapatid ko, ini-install yung software niya. And pag na-install natin yan, pwede na tayo mag-print dito. Ituturo ko naman sa inyo yung diskarte, no? Pag na-set up mo na po yung printer natin sa ating laptop, so ganito lang yung gagawin mo. Hindi mo kailangan maging magaling na mag-e-edit dito. So dito. So ito yung unang step. Mag-search ka sa Google ng picture na gusto mong i-print. So kami, ito yung kinuha namin.
So, ida-download mo lang yan. So, after mo mai-download, pwede mo na i-print yan. O, Control P. So, ayan, magpiprint lang tayo. Print mo. So, ito, dagdag impormasyon. Para mas maging maganda yung print niyan, ganito gagawin nyo. Punta kayo dun sa Epson. Ayan, right-click nyo. Hanapin nyo yung printer settings. So, makikita nyo yan, printer settings dito. So, dun sa printer settings, may quality na nakalagay. So, makikita nyo yung quality. Usual yan, naka-standard. Ilagay mo sa high. Tapos, okay mo. Para pinaka magandang quality ng print yung ibibigay sa'yo ng printer. Medyo matagal lang talaga siya na ilabas ng printer kasi nga quality prints yung ginawa natin. Okay, last step tayo. Okay, dito naman sa heat press natin, ang setup namin dyan, 205 degrees, tapos 20 seconds. So, ilagay lang natin yung t-shirt natin. Then, ito yung print natin ng Sabli. I-center mo lang. Huwag mo kakalimutan lagyan ng Teflon. So, hindi pwedeng walang Teflon, baka masunog yung damit. Okay. Ayan. So, ito yung finished product natin. Maganda naman. Okay na okay. So, pwede rin pala ito sa mga light color o yung pastel color. Sa light blue, light pink, ganyan. Light ano to, mami?
Light violet.
So, ito light violet ito. Ayan. Ganda. Kitang-kita. So, pwedeng-pwede rin siya sa mga light color, pastel color kung tawagin. Light blue, light pink, light violet yung suot ko. At syempre, obra na obra sa white.